Ito na guys, yung pangalawang dive namin. At ito may labahita. Labahita ba dito? Nakadapa-dapa sa buhangin. Mahirap itong patamaan at nakatagilid. Bahala na. Ayun, sabi na. Daplis. Ando na sa malayo. Buti at huminto. Nakatagilid pa din. Ayun, daplis na naman. Dito ko puntahan sa kabila. Ayun, gitik. Pag nakatagilid talaga mahirap masentro. Laging daplis. Kita ang tama, parang kinamot ng pusa. Hanap ulit tayo. Talagbago na sa ilalim ng corals. Yari ka. Ayun, sapol. Malinaw ang tubig dito. Malayo pa lang, kita ng isda. Hanap uli. May alatan. Ayun, sapol. Ang isdang matabang. Maalat lang ang pangalan, pero matabang ang laman. Prito lang ang ginagawa ko dito. May isa pa. Talagbago. Ayun, sapol rin. At may isa pa. Ayan, sapol uli. Bali tatlo. Sunod-sunod ng isda dito. Hanap ulit tayo. Maganda ang bato dito. Maraming butas-butas, tirahan ng mga isda. Ito may solid, palabas. Magalaw pa. Ayun, sapol. Solid na pula kung tawagin dito.
Hanap uli. Ito, punong. Buti pa ang punong maamo. Ayun, gitik. Kapresyo lang ito ng alatan. Bihira kami magbenta nito. Dinadaing lang namin. Hanap ulit tayo. Madumi na ang bahura, ang daming guling-guling. Oy, kupapa. Gumagapang sa buhangin. Naghahanap ng makakain. Dandahanin ko lang para hindi magulat. Huli ka. Good size na ito. nine hundred ang kilo ng good size. Sana may kasama pa. Labas na mga kupapa. Ito may danggit. Bali tatlo. Ayun, dalawa lang ang tinamaan. Kasauli. Butat hindi lumangoy ng malayo. Ayan, sa pulpa. Bali tatlo. Danggit bahura ito. one hundred lang ang kilo nito. Nasaan na kaya ang kasama ng mga danggit na ito? Ito, may isa pa. Nakatagilid pa. Ayusin ko ng pwesto. Mag-ayos ka ng pwesto para tamaan kita agad. Ayun, sa pool. Danggit bahura din. Bihira ang danggit buhangin dito. Hanap uli. Ito, may samaral. Ganda ng tago. Ayun, sa pool. Kapresyo lang ito ng mga manitis at kanuping. one hundred twenty ang kilo. Kasauli at may nakita pa akong talagbago. Andito sa parting unahan. Pasalubong sa akin. Ayun, sa pool. At may isda pa sa parting unahan. Dalagang bukid. Ayun, sa pool pa. Bali tatlo. Sana ganito lahat, sunod-sunod ang isda. Para madaling makarami. Hanap uli. Ito, manitis. Or timbungan kung tawagin dito. Ayun, gitik. Paksiw ang masarap na luto nito. O kaya, peritos.
Hanap uli at baka may manitis pa. Hoy, kupa pa! Ganda ng pwesto. Dandahanin ko lang. Huli ka! Good size na rin. Mga two hundred grams sa estimate ko. Thank you Lord, kwartang linaw na ito. Ito, punong. Ayun, sa pool. Dagdag daingin. Grupo-grupo lang ang isda dito. Minsan matagal bago makakita uli. Hanap uli. Ito mayroong labahita. Nasa pinakailalim. Hanap uli. Ay hamal yan, nagkautot pa ako. Ito, may lapo-lapo. Sibungin or sono. Maganda at hindi gumagalaw. Sigurado na ito. Ayun! Gitik! Hindi nakapalag. Napaganda ang tama. Masarap na luto dito, sweet and sour. Hanap uli at baka meron pa. Surahan. Nakatalikod pa. Pwede na itong tirahin. May sima man ang pana. Ayun, sa pool. Dala ka palabas. May ihawin na ang inakay ko. Sana makakuha pa para tag-isa na sila. Langoy ulit tayo. Talagbago. Ay, kanuping pala. Ayun, gitik. Talagbago na tuloy ang tingin ko.
Ganda ng tama. Ito, may manitis. Hindi gumagalaw. Sigurado na ito. Ayun! Gitik! Hindi nakaporma. Manitis or timbungan kung tawagin dito. Hanap uli at baka meron pa. Ops, danggit. Ayun, sa pole. Danggit bahura uli. Hindi tayo nakakakita ng danggit buhangin. Dito tayo sa buhangin. Baka meron ng danggit na sa buhangin nakatira. Kanuping man pala nandito, hindi danggit. Ayun, gitik. Hindi pa madala. Sentro ang sentido. Punong. Buti pa ang punong maamo. Ayun, sa pole. Minsan napaksiw rin ako nito, masarap. Nasaan pa kaya ang iba? Kanuping pa. Ayan, sa pole. Nakatanggal pa. Kasauli. Ayun, sa pole pa. Butat, hindi lumangoy ng malayo. Sana kanuping pa magpakita. Manitis. Hindi gumagalaw ay sigurado na uli ito. Basta hindi gumagalaw, sure ball na yan. Ayun, sa pole. Ayos at magandang klase ang isdang napapana natin. Sana yung dalawa kong kasama, ganito rin. Isdang matangkuhaw. Hindi rin gumagalaw. Yari ka. Ayun, gitik. Ganda ng kulay. At nag-akyat na rin ako sa bangka. Maraming salamat sa inyong panonood. Ayos pa man ang nadagdag dun sa una naming dive. Magandang klaseng isda.
Mumul lagi.
Sa mga kasama ko, ganito din.
Walang laot bukas.
Sigurado ng pandurudugtong nito.
Ito na.
Mas maraming huli yung dalawa kong kasama.
At pagkalagay nito sa kahon, nag-uwi na rin kami. Tama na ang dalawang dive. Kaya lang tatlong oras kami sa ilalim. Ito na guys. I-deliver na yung huli namin kagabi. Oras alas sais ng umaga. At ito naman yung balatan. Nakuha ng mga kasama ko. Ito na yung kita sa dalawang dive namin kagabi.
Laki yan, haba na yan.
six thousand three hundred twenty-eight. six twenty ang puhunan.
Yung isama si Jimmy, taga...
Yung tira, pinaglima, one thousand four hundred
Taga-hawak.
Hindi ako naka-engineering ganyan.
twenty-seven bawat isa.
Puta ko lang po ibabaw, hindi na mapansin.
Oo. Isama si Jimmy at pag alam na ni Jimmy, si Jimmy na yung papadala natin pag alanganin ng hibas.
Thank you ulit kay Lord at may panibago na naman kami pandurdugtong.
Mamaya.
Ilang ka ba? Partihan na.
Nagpasada yung maliit natin.